So, tapos na akong mamalengke for today. Ayan. So, makikita niyo yun sa nauna kong vlog. Kasi same clothes ako. So, another content.
Hi guys! Welcome back to my channel. And of course, it's me, KusiNerie.
So, tapos na akong mamalengke for today. Ayan. So, makikita niyo yun sa nauna kong vlog. Kasi same clothes ako. So, another content naman. Diba? Ay, ganun lang. Para naman na may pang-content tayo, diba? Sino may sabing mahirap mag-content? So, <laughs> kahit ano na lang. So, samahan niyo ako guys. Pauwi ng bahay. Ako'y magmamaneho. Ayan, pauwi na ako kasi magluluto pa ako. So, samahan niyo akong magmaneho guys. Ayan, so bago muna tayo umalis, syempre kailangan natin mag-pray. Ayan na, Lord, please guide me po going home. Have a safe travel for me. In Jesus' name we pray. Amen. So, ayan guys. Tara na, tinanggal ko muna yung eyeglasses ko kasi ano nga, pawis. Ano siya, mainit. So, tara na guys, samahan niyo ako umuwi. Ayan, magre-reverse lang ako. So, may sasakyan na palabas. Hindi ko alam kung saan pupunta to. Lumayas ka dyan. Ayan, makikita ko siya sa camera. Ayan, may camera kasi dito guys. Ayaw niya pang lumabas. Magre-reverse din siya, magpa-parking din siya. So, magpapalamig muna tayo guys. Ang init siya talaga guys. It's 40 degrees outside. Pero balita na lalamig na kasi nga ber na, di ba? Ber months. Usually naman <laughs> ba pag ber months is palamig na. Kaya pasintabi sa aking mga naglalakihang eye bags ha. Ayan na. So magpa-parking na siya. So magre-reverse na si KusiNerie. Ayan. Ayan. Pauwi na tayo guys. Medyo ano siya, makulimlim. Diba? Maganda na nga yung ano nga, bababa na rin yung klima at magpapasokan na rin, diba? So ano siya, hindi na mahirapan yung mga bata kasi pag ano talaga, pag yung hindi na taglamig, ang init niya talaga guys. Usually nga bakasyon na siya pag tag-init dito sa Doha. Kasi talaga naman, grabe naman talaga ang init guys. Diba?
Talagang baskil ka. Magsampay ka lang saglit eh, tuyo na yung sinampay mo guys. So, ayan. Ang lulutuin ko is yung nabili kong ulo ng salmon. Diba? Silent L. Salmon. Hindi yung salmon daw. Kasi it's silent L daw. Salmon. Diba? Ayan. So, yun na lang para mas madali. And gusto ko nga mag gulay. Gusto ko ng parang pakbet or dinengdeng. Yun ang gusto kong iulam. So, magluluto ko konti. Then, kakainin ko yung leftover na tinola na nasa ref din. Ayan. So, medyo magle-less rice tayo. So, magpapapayat konti si Kusinerie. <laughs> Ayan. Pinapapayat ko lang naman kasi yung tiyan ko eh. Alam niyo yun guys. Hirap kasi magpapayat sa totoo lang guys. Kahit na sabihin natin papapayat, gano'n. So, determination lang talaga. And consistency and ano talagang, anong tawag dito? Anong tawag dito? <laughs> Wala sa dulo ng dila ko. Yung ano talaga, anong tawag dito? <laughs> Wala sa isip ko. Ayan, naka-red light naman. So, nakakapagsalta si Kusinerie. <clears throat> Yung ano lang talaga, yung parang ano mo talaga, yung motivation mo na ano, may word dun eh. <laughs> Hindi ko nasa dulo ng dila ko. Ay, isipin ko muna. Ayan, mag-U-turn ako guys para sa kabilang side. Bagal itong high east van na mag-U-turn. So, ayun. Yung ano mo lang talaga, yung parang, ano ba yan? Nasa dulo ng dila ko. <laughs> Yung ano, yung parang, aside from the motivation, yung ano mo, yung, ano ba ang tawag dito? Ay, Diyos ko, may malaking truck, paano ako mag-ride? Ayan. Teka lang, naisip ko guys yung word na yun. <laughs> Hindi ko maisip. Sandali lang ha. <laughs> Sige, panoorin niyo muna ako habang nagmamaneho ako pauwi ng bahay. Naisip ko pa.
Expression. This is the way to express our feelings.
Ano ba yung words na yun? Hindi ko maisip pa. So, I'm still thinking guys kung Ano yung word na yon. Kung yung regarding do sa gusto mo talaga magpapayat, aside from determination, consistency, and ano lang, anong tawag doon? <laughs> Bwisit, hindi ko maisip. Nasa dulo ng dila ko. Wait lang, iniisip ko pa guys ha. Diyan lang kayo. Habang nagmamaneho si Kusinerie. Iniisip ko guys kung ano yung word na yun. Hindi ko talaga maisip, bwisit. Nasa dulo siya ng dila ko.
With DJ Jesse Remix.
Hayaan nyo na muna guys, iisipin ko. <laughs> Kapag naalala ko. Sasabihin ko sa susunod na vlog ko. Ayan. Hindi ko siya talaga maisip, bwisit. <laughs> Nainis ako. <laughs> Ay nako. Ano ba yung word na yon? Ay, sa sarili mo talaga na ano. Ano tawag dito? <laughs> Bwisit, hindi ko talaga maisip. Nasa dulo siya ng dila ko. Dali lang guys ha. Nasa roundabout ako eh. Ayan. <clears throat> 7 minutes na yung video ko, diba? Hindi ko naman pwedeng i-post. So, wait lang ha. Ayun guys, hindi ko maisip talaga. Nasa <laughs> dulo ng dila. So, pag naisip ko yung word na yun is, sasabihin ko na lang sa susunod na vlog ko. Ayan. So, yung parang ang inaano ko lang is yung pag gusto mo talagang, pag gusto mo, <clears throat> di ba? Nasa sa'yo rin naman yun, di ba? Yung pagkocontrol, kung gusto mo talagang papayat or something, di ba? Nakalimutan ko yung word na yun eh. Yung tawag doon. Naiinis ako, hindi ko maalala guys. Sorry ha. So, pag naalala ko na lang, sasabihin ko na lang sa susunod na vlog ko. So, malapit na rin ako sa bahay guys. Ayan. Malapit lang naman din sa Baladi yung bahay namin. Siguro mga, ano siya, 15 minutes. Ganyan, papunta doon. So, ayun talaga. So, yung pag, ano eh, gusto mo mag-diet, nasa sarili mo na lang din yan. Kasi, di ba, yung sabi tayo ng sabi na magda-diet, <laughs> pero hindi naman natutuloy, Diba? So, nasa sayo na lang yun. So, huwag niyo naman gutumin din syempre yung sarili niyo. Diba? Ayan. So, akin is yung ano lang naman, yung tiyan yung pinapaliit ko, guys. Lumulobo na nga rin si Kusinerie yung mukha ko. Nagiging siopaw na. Okay lang yan, basta dahil may kinakain. Kasi pag pumayat naman, sasabihin niyo naman, ay, ang payat ni Kusinerie, diba? Okay lang yan. Pero pag tumatanda na nga is kailangan is ingat-ingat na din sa mga kinakain natin dahil alam niyo naman, mahirap magkasakit. Ayan. So, malapit na ako talaga sa bahay. <laughs> So, malapit na rin. Saan pupunta tong sasakyan na to? Ayan. So, ayun guys. Ayan, malapit na ako talaga. So, ayan, nandito na talaga ako sa bahay, guys. So, ayan, salamat sa pagsama nyo sa akin kay Kusinerie. Ayan, thank you guys. Bye!